Isang umaga sa lugar na tinutuluyan ng ating bida. Natanggap na niya ang resulta sa kanyang mahirap na training. Ngayon ay isa na siyang ganap na Supreme Master. Dahil dito ay na-unlock na rin niya ang full circulation para sa kanyang chi. Baguhan pa lang siya sa level na ito kaya't sumisingaw pa rin ang kanyang chi. Natatawa pa rin siya pag naiisip niya na isa na siyang Supreme Master. Parang hirap siyang tawagin ang sarili na isang master dahil napakabilis niya lang itong nakuha. Muli niyang tinignan ang window system. Nalaman niya na hindi lang stats ang umangat sa kanya. Karamihan ng kanyang skills at techniques ay nagtaasan din. Gaya na lang ng kanyang phantom step na ngayon ay naging untraceable na. Pati ang mind reading niya ay naging advanced na din. Ngayon ay isa na itong passive skill kung saan pagkakita niya pa lang sa tao ay lumalabas na ang impormasyon nito. Ang kanyang mga martial art techniques ay nag-level up na rin. Na-perpekto na niya ang Ilwanzo School. Samantalang ang dalawang na-combine niyang martial art technique na Sashinso School at Balazang Fist School ay parehas ng nasa intermediate level na. Mabagal man ay umangat din ang four elemental technique niya sa beginner level. Itinuro sa kanya ng mga nagdaang buwan na ang pag-aaral ng mga malalakas na martial art techniques ay hindi lang ang tanging paraan para lumakas, at ang susi sa paglakas ay hindi lang dahil sa techniques. Nalaman niya na ang pag-training ay napakalaki ng importansya. Kailangan mo ring mag-practice para maintindihan mo ng lubos ang iyong martial art techniques. Mauunawaan mo lang ang totoong nature ng iyong martial art sa pamamagitan ng paulit-ulit na paghihinang mo dito. Kailangan niyang wag masyadong umasa sa system at mag-ensayo kung gusto niyang mag-level up siya sa pakikipaglaban. Buong umaga ay nagpahinga lang si Seolhwi. Tanghali na nang nagsimula siyang tumingin sa window system. Natapos na niyang lahat ang training sessions niya kaya't hindi na ito kasama sa pagpipili ang options. Kaya ngayon ay susubukan naman niyang tumapos ng mga misyon. Lumabas ang window system at pinapapili siya sa apat na option. Agad niyang pinili ang misyon na nagmula kay Ganma. Napunta na ang eksena opisina ni Ganma. Sinabihan siya nito na lumakas na siya ngunit meron pa rin siyang kulang kaya't siguradong hindi niya kakayanin ang misyong ito. Tinanggihan siya ni Ganma at sinabing bumalik na lang paghanda na talaga siya. Bigla namang bumalik muli si Seolhwi sa harap ng pinto ng kwarto niya. Hindi niya pa pwedeng kunin ang misyon ni Ganma kaya pinili naman niya ang ikalawang opsyon ng misyon mula sa head ng Silver Spirit Unit na si Hoikgu. Agad na uli siyang napunta sa harapan ni Hoikgo pero gaya ni Ganma ay hindi rin ito nagbigay ng misyon para sa kanya dahil mukha pa siyang mahina. Pinuri naman niya na na-unlock na ni Seolhwi ang full circulation ng chi.
Medyo nagtaka ang ating bida. Nakalagay yung mga options pero di mo pwedeng piliin. Hindi na niya sinubukan pa yung mission kay Jokpa na instructor niya dahil baka hindi na naman pwede. Pinili na niya yung pinakahuli sa pagpipilian. Ang kumuha ng misyon sa Tiga Silbi na naghahatid sa kanya ng pagkain. Tumalo na muli ang eksena. Pagkapiling pagkapili niya sa option ay may kumatok na kaagad sa pinto na kanya namang ikinagulat. Agad itong humingi ito ng paumanhin sa kanya dahil sa pang-iistorbo nito. Sinabi ng Tigasilbi na meron siyang nais sabihin kay Seolhwi. Ang lalaking ito ay nagngangalang Nosam at nagtatrabaho siya bilang tigasilbi ni Elder Bacon Sama. Siya rin ang naatasang magdala ng pagkain sa ating bida araw-araw. Ikinwento na niya ang kanyang suliranin kay Seolhwi. Isang araw huminto sa Deputy Commander's Office si Elder Bacon Sama. Pero wala siyang nadatnang tao doon. Habang siya naman ay naghahantay sa pagdating ng Deputy Commander ay may natagpuan siyang martial art tome na ginawang panggatong sa apoy. Mabuti na lang at hindi pa ito tuluyang nasunog at kaunti lang ang naging damage. Pinag-isipan mabuti ng Elder kung ano ang gagawin niya sa tome na ito at sa huli ay napagpayahan niyang iuwi na lang ito. Patago niya itong ibinigay sa kanyang assistant na naghaantay sa labas ng opisina para hindi mahalata na kinuha niya ito. Pero doon na nagsimula ang problema. Yung assistant na pinagpaahan niya ng tome ay bigla na lang naglaho na parang bula at di na muling nagpakita kay Elder Bacon Sama. Ang hinala niya ay tuluyan na nitong nilisan ang Demon Cult para tumungo sa Central Plains. Di naman maisip ni Seolhwi kung paano ito nakatakas nang wala man lang ni isang nakakita dito. Inisip pa ni Seolhwi na baka patay na ito at pinaligpit siya ng Deputy Commander. Sinabi naman ni Nosam na hindi naman nakita ang bangkay ng assistant at si Elder Bacon Sama naman ang nasa loob ng opisina ng Deputy Commander kaya malabong matarget nila ang assistant. Hindi daw makagalaw ng maayos si Elder Bacon Sama ngayon dahil tali ang kamay niya sa issue. Dahil mukhang sadyang iniwan ng Deputy Commander ang tome na iyon para makuha ni Elder Bacon Sama. Kung kikilos ngayon ang Elder ay mahuhulog siya sa patibong ng Deputy Commander na mukhang inilagay ang libro doon para pagmukhaing magnanakaw si Elder Bacon Sama at kaya may kaunti itong sunog ay para pagmukhain na balak niyang idispatcha ang ebidensya. Isa na namang classic power struggle sa loob ng Demon Cult itong nangyayari. Pinagtataka naman ni Seolhwi kung bakit sa kanya ito sinasabi ni Nosam. Isang assistant ng Elder ang tumakas sa Demon Cult. Napakalaking iskandalo nito kung kakalat. Kaya naghahanap sila ng tao na pwedeng humanap at pumatay dito. Ang kinakailangan nila ay yung kayang kumilos mag-isa at hindi nakatali kung kanino man. Naiintindihan na ni Seolhwi kung bakit siya ang nilapitan nito. Kailangan nila ng taong walang masyadong connections. Para kahit mamatay o mawala ito ay walang maghahanap sa kanya. Napapatawa naman si Seolhwi para itago ang kirot sa mga narinig niya.
Para kasing sinasabi ni Nosem na walang nag-aalala sa kanya na kahit pumanaw siya ay okay lang. Pero wala na siyang pakialam dito. Ang mahalaga ay ang reward na matatanggap niya. Tinanong na niya si Nosem kung anong kapalit ng gagawin niya. Sinabi naman nito na kung magiging successful ang misyon niya ay maaari siyang makahiling kay Elder Bacon Sama na kahit anong gusto niya basta makakaya nito. Tingin naman ni Seolhwi ay di na masama ang offer na ito. Masyadong mahalaga ang pabor ng isang elder kaya't hindi niya ito pwedeng palagpasin. Na-activate na ni Seolhwi ang misyon. Pinakita sa kanya ng system ang impormasyon sa kanyang misyon. Kinakailangan niya maibalik ang disciple ni Elder Bacon Sama. Tumakbo ito papuntang Changhe Tangay ang isang tome na nagmula sa Deputy Commander. Kinakailangan niyang matapos ang misyon na ito sa maiksing panahon lamang. Dahil sa system ay napag-alamanan naman ni Seolhwi na top disciple ito ni Elder Bacon Sama. Assistant lang ang tawag ni Nosem dito pero mukhang mahalaga ang taong ito sa Elder. Seloso si Nosem. Dahil sa impormasyong ito ay hindi na papatayin ni Seolhwi si Mugi Iam ang top disciple ni Elder Bacon Sama. Huhulihin na lang niya ito at ibabalik ng buhay. Napansin din niya na may Tome of Camouflage siyang makukuha bilang reward. Narinig na niya ang tungkol sa isang special tome na magbibigay kakayahan sa isang tao na baguhin ang kanyang pagmumuka sa kahit anong gusto niya hugis. Nung una ay inakala niya na impossible ang ganitong teknik, pero nang makita niyang kasama ito sa rewards ay mukhang totoo nga ito. Bigla namang may pumasok sa hinala kay Seolhwi. Di kaya ang reward na ito ay ang mismong tome na ninakaw ni Mugi Iam. Nagtanong siya kay Nosem kung isa bang lecher o bogmali na tao si Mugi Iam. Nagulat naman si Nosem kung paano ito nalaman ni Seolhwi. Habang napakamot noo naman ang ating bida. Kaya pala umalis ito at di na nagpakita. Ang skill na camouflage ay napakagandang skill kung bogmali ka. Tinanggap na ni Seolhwi ang misyon at sinabing maghahanda na siyang umalis. Inawat naman siya ni Nosem dahil may isa pang request si Elder Bacon Sama. Nais nito na isama ni Seolhwi ang isa pang tao na makakatuwang niya sa misyong ito. Kilala nito si Mugi Iam at alam nito kung paano maglabas-pasok sa Demon Cult nang di nahuhuli. Malaking asset ito para kay Seolhwi sa misyong ito. Tingin naman ni Seolhwi ay pinapabantayan lang siya ng mga ito pero wala na siyang pake at tinanong na niya kung sino ang makakasama niya. Si Ikdo, isa siyang karpintero. Meron siyang 300,000 puntos na health pero wala siya ni isang chi. Gayunpaman ay umabot pa rin sa 90,000 ang kanyang fighting power. Meron din itong unidentified developmental disorder. Nagpakilala na siya kay Seolhwi. Nagulat naman si Seolhwi dahil kahit wala itong chi ay naabot nito ang Advanced Awakening. Mukhang naturally gifted ang lalaking ito. Tinanong niya si Siekdo kung ano bang plano nito. Sinabi nito na mayroong tinatayo ngayong building sa frontline ng defensive wall ng Demon Cult.
Pwede silang magpanggap na kukuha lang ng mga kahoy na gagamitin para sa pagtayo ng building sabay pwede na silang tumakas. Mukha mang hindi solido ang planong ito ay tinanggap pa rin ito ni Seolhwi. Bigla namang may lumabas na system window na sinasabing na dinala na sila sa Xianyong, ang capital ng Changhe. Na fast forward na naman ang mga eksena. Bigla enman nasa loob na ng karwahe si Seolhwi. Di na siya nagulat bagkus ay natuwa pa dahil napakalaking tulong ng system sa kanya. Sinasabi ni Siekdo na kahit anong palit pa ng mukha ni Mugi Iam ay makikilala niya pa rin ito dahil sila ay magkasama na mula nung mga bata pa sila. Palitan man nito ang mukha niya ay hindi nito mapapalitan ang kanyang ugali at mga galawan. Nagagalit si Siekdo habang nagkwekwento kay Seolhwi dahil lagi daw siyang binubuli ni Mugi Iam at sinasabihang mamatay ng single, hindi naman makalingon si Seolhwi dahil maski siya ay single since birth din. Nakarating na sila sa Changhe. Ngayon lang ulit nakalabas si Seolhwi. Naalala niya ang mga panahon nung bata pa siya. Pinanganak siyang anak ng isang butcher at maaga rin siyang naulila. Inalala niya ang mga pinagdaanan niyang pagsubok makasurvive lang. Grabe ang pinagdaanan niyang hirap kaya't nung na-recruit siya ng mga Tiga Demon Cult ay di na siya nagdalawang isip pang sumama. Hindi niya alam na mas hihirap pa pala ang buhay niya sa loob ng Demon Cult kesa nung naglalaboy lang siya sa labas. Napansin naman ni Siekdo na tila malalim ang iniisip ni Seolhwi. Pero sinabi nito na wala lang ito at inaya na niya itong kumain. Debong Inn, dito napili ni na Seolhwi kumain. Pagpasok na pagpasok pa lang nila sa loob ay sinalubong na sila ng kaguluhan. Merong dalawang grupong nagkakain-aitan sa loob nito. Nagtatalo ang mga ito kung alin sa mga school nila ang mas malakas. Excited ang lahat ng mga nasa loob ng inn dahil makakakita sila ng laban. Wala namang pake sina Seolhwi dito sa awayang ito kaya inaya na niya si Siekdo na umorder ng pagkain. Nagsimula ng kumain ang dalawa kahit pa nagkakagulo na. Nakarinig naman ng usapan si Seolhwi ng isang lalaki at babae. Tinatanong ng lalaki ang babae kung dapat ba nilang awatin ang mga taong nagkakagulo. Sinabi naman ng babaeng ito na hindi naman matutuloy ang gulong ito. Dahil pare-parehas naman silang mga duwag. Nagpapanggap lang ang mga itong matapang para magpasikat sa kanya. Napansin naman ng babaeng ito sina Seolhwi. Nagtatalo sina Seolhwi at Siekdo dahil nagkakalamangan na sila ng kinakaing karne. Bigla namang naisip ni Seolhwi kaya tinanong niya si Siekdo kung may dala ba silang pera. Sinabi naman ni Siekdo na inubos na niyang lahat ang pera nila sa pag-arkila pa lang ng karwahe. Di naman maiwasang mayamo ni Seolhwi nang marinig niyang wala na silang pera. Mukhang maghuhugas pa sila ng mga pinggan ng wala sa oras.
Bigla namang may hulog ng langit na dumating. May naligaw na kunay at muntik na nitong tamaan si Seokdo sa ulo. Madali naman niya itong nasalag gamit ang kanyang chopsticks. Sabay sabing siya na ang bahala sa problema nila ni Seolhwi. Tumayo na siya at agad nang umarteng nasaktan sa nangyari. Agad siyang nagwala at nilapitan ang kanina pang nag-angasa na grupo. Lumapit siya sa mga ito at tinatanong kung sino ang nagbato ng kunay sa kanya. Pinagsasabihan naman siya ng mga nag-aaway na wag na siyang makialam sa gulo nila. Nagpakita naman ng lakas si Seokdo at tinadyakan ang sahig. Nadama ng lahat ang kakaibang lakas ng bakulaw na ito. Nilapitan niya ang dalawang leader leadere ng magkabilang grupo. Agad niyang kwanilyuhan ang mga ito at sinabihang pagbabayaran nila ang ginawa nila. Pinaramdam niya ang tindi ng galit niya sa mga ito. Pero sinabi din niya na kung babayaran ng mga ito ang kinain nila ay hahayaan na niya ang mga ito. Wala nang nagawa ang mga ito at pumayag na lang sila kesa magulpi pa sila. Nag-aya nang umalis si Seolhwi habang tuwang-tuwa naman si Seokdo sa accomplishment niyang nagawa. Bigla namang pumalakpak ang babaeng kanina pa sila pinagmamasdan. Soyeju ang apo ng Lord ng Mainjeomsen Manor. Sinasabi ng system na magbibigay ito ng dalawang foot soldier mission na siyang pumukaw sa atensyon ni Seolhwi.